Oha, oha, magic no? Ayan ang tinatawag na Magic Mugs. Magandang buhay, mga katata! At ngayon nga ay magpiprint tayo sa pinakapaborito kong printan, ang Magic Mugs. Dahil sa super busy natin ngayong araw, ay naabutan na nga ako ng closing ng store. Overtime na naman tayo. Ito ang mga kakailanganin natin sa pagpiprint natin ngayon. Ang box ng mugs, syempre, ang Magic Mugs, mug press at sublimation paper. Binuksan na nga natin ang mga dineliver dito ng mga mugs. At ito naman ay yung sublimation paper. Ito yung ginagamit na materials pang transfer ng design sa mugs. Pwede din ito gamitin sa mga damit na polyester ang fabric. Ang ink naman na ginagamit dito ay yung sublimation ink. At ayan nga, ginupit na natin isa-isa ang mga subli paper. Ginugupit ko muna ang mga edges ng subli paper dahil minsan ay naiiwanan ito ng mga smudges ng printer. Kaya mas maganda ay matanggal mo muna ang mga edges nito para pag nag-press ka na sa mugs ay walang magiging dumi ang print. Take note pala, pag mag-print ka ng image sa sublimation paper ay dapat naka-mirror image ito para pag sa output ay hindi magiging baliktad ang resulta ng image. At ayan nga, ilalagay na natin ang mga nakat na subli paper na may print sa Magic Mugs. Ang tape na ginagamit dito ay tinatawag na thermal tape. Ito ay maganda sa pag-print gamit ang mga press dahil sa hindi ito agad-agad nasusunog kapag nalalapatan ng press. After nyan ay binuksan na natin ang mug press. Ang settings na ginagamit ko dito ay 350 degree at ang timer naman ay 180 seconds. Kapag na-reach na nga ng press ang saktong heat temperature, ay pwede na tayo mag-press. Kailangan na lang natin hintayin tumunog ang machine para tanggalin ang mugs. At ayan nga, dahan-dahan natin tanggalin ang subli paper sa Magic Mugs. Tada! Ang lupit ng output, no? At gagawin na lang natin yan ng paulit-ulit. Huwag mo nang pansinin ang abs ko, ah. Este, tabs ko. Kumain kasi ako ng dinosaur, kaya mahirap tunawin sa tiyan.
Pagkatapos niyan ay inassemble naman natin ang box na paglalagyan ng mga mugs. At dahil sa natapos na nga tayo sa pagpiprint, ay sample time na! O, di ba? Ang lupit! Sa mga nais mag-inquire ng aming product and services ay mag-PM lang sa Easy Printing Services o sa Datipreneur page. Hanggang dito na lang muna. Salamat!